Ito po yung guest ni Ma'am Euro. Ma'am Euro, hi.
Facebook?
No?
Facebook?
Yeah.
Facebook, hello.
Oh, hi.
Nice to meet you. Today Marigondo.
Oh, yes. Inside cave. Say hi, ma'am. Say hi. <laughs> Yan. Ito po yung guest sa ng Ma'am Euro. Ito po yung amigo kong mabuting tao. Masama kung kalabanin. <laughs> Ayan. Nala, para pwede rin butang ba? Yan. Ito po yung dalawang guest ni Ma'am Euro. Kasi yung guest namin, mga divers, no, ayun, nakatalo na po sila doon, no. Kaya kami, ito pong guest ni Ma'am Euro, lilipat po kami doon sa kabila kasi papasok po sila sa cave, no. Ngayon. Palapit kami ng konti ng cave, mga divers, para madali lang po sila makapasok kasi malalim po yun. Siguro aabot siguro ng 50 meters ang lalim doon. Siguro lang yan ha, kasi hindi pa po ako nakapasok doon. Pag malaki po yung dagat, no, aabot siguro ng 30 or 50, ganun. Iwan ko lang kung totoo ba yung sabi-sabi ng iba po, mga divers. Kaya ayan po, naghanda pa po sila sa kanilang gamit. Yan po sa kanya, mga divers, no, side mount po yung ginagamit niya. Chan, duha ka side mount? O, ayan. Ito po yung tinatawag na side mount, mga divers, yan. Bali, sa giliran mo lang yan ilagay. Yung isa sa kanan, yung isa sa kaliwa. Tapos ito pong isa, isa lang pong dalhin niya. Bali, isa lang pong dalhin sa babae. Yan. Para hindi masyadong mabigat.
어디로 내려요?
편한 대로 가세요. 언니가 지금 여기서 이렇게 치면 cave예요. 이렇게 쳤다가 이렇게 나올 거예요. 이렇게 들어갔다가 이렇게 나올 거예요.
Oh, 이렇게, 이렇게, ano.
쳤다가
Siya pong may-ari sa ano, mga divers.
크게 상관은 없는데 편하신 대로.
Wala ka pins, ma'am? O rebar?
탱크 on 다 체크하시고.
Asa mang imong pins?
오리발 아사나?
Wala.
아니야.
Labay. <laughs>
아싸
Kani, white?
어, white
Oo. Yan.
아, 오늘 바다 잔잔해서 너무 좋다.
Yan po, tingnan nyo po mga divers kung paano i-set up yung ano po, yung ano, yung side mount.
어, side mount. <laughs> 멋있나봐. Side mount 다이버에.
Yeah. Yan po. Set up muna nila mga divers.
DB니까 게이지 체크들 잘 해주시고 저희 셋이 갈 거니까 그렇게 할게요.
<laughs> Unsa may gisa? Oh, what did you say? <laughs> Okay ra.
Really 좋더라.
Ma'am, now ba? Now ba? Ikaw gwapa.
Gwapa? Salamat po. <laughs> Gwapa.
<laughs> Oh, Ma'am Yuro Ipuda.
유진 guwapo.
Thank you. Philippine Mal, gwapa.
Guwapo.
Thank you.
Gamay hangyo.
<laughs> Oh, gamay hangyo. Chukom, chukom.
Gamay hangyo. Very nice.
Oh, chukom hangyo.
조금 hangyo.
<laughs>
Gamay hangyo가 very nice.
Yan. Set up muna yung side mount. <laughs> Ikaw first jump. Oh, yun, tumalo na po si Ma'am Yuro. Tapos tingnan nyo mga divers, oh, sa giliran lang po yan ilagay pag side mount.
Bayan na pirmi ang guys.
Ha?
Bayan pirmi.
시리가 새해 바꿔야겠어.
Amo na siya guys, bago nga bago.
Yan, side mount. Mahirap po yan mga divers. Siguro mahirap po lumangoy pag ganyan pong dalhin mo, no? Yan.
그러면 SMB 세월바?
Oh. Yan po.
Wala ma'am.
Ipso, ipso. Ipso.
Really come here 할 거야 그래서.
Oh, paparuga sa. Oh, yan. Oh, kita nyo, nasa giliran lang po. Oh. Yan, ganyan lang. Oh. Nasa giliran lang ilagay mga divers. Ang hirap po lumangoy pag ganyan siguro, no? Lalo na yung isa po mga divers, dalawa pong dalhin niya. Yan. Yun. Tumalo na. Tapos kunin yung isa. Yan. Oh, kumukulo, kumukulo. Okay.
Side mount는 얕은 데서 시작하는 게 가끔 탱크 떨어뜨리거든. 무서워야 돼.
Okay, ma'am. Bye-bye.
어, bye-bye.
Yun po sila mga divers, no? Yun po ang tinatawag na side mount. Sa giliran lang po ilagay, no?
Ayan. Kaya hahanap muna kami ng mahawakan na buya, mga divers. Kaya andito naman kami ngayon sa Marigondon Cave. Yung tatlo na yun, mga divers, sila pong papasok ng cave, no. Tapos yung guest namin kanina tumalon doon sa ano, ibabaw. Ano po, tumingin lang po yun sila ng ano, pawikan. Hindi po sila papasok ng cave. Pawikan lang po ang hanapin nila, no. Kaya antayin muna natin sila hanggang 35 minutes, mga divers, bago sila makaangat. Kaya sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga divers, Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ayan, wala nang guest kasi nakatalon na. Atras muna yung bangka namin para makahawak po kami ng buya. Ayan. Ano po? Yan po, no, may tatlong bangka po dito na dito rin nag-dive. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Ano niya? Yung isa po, nakaangat na po yung guest nila. Tapos itong dalawa, wala pa. Kaya maghintay muna siguro sila ng hanggang 35 minutes, mga divers. Yan. Kasi 35 minutes. Ano? Tingali. Higtan. Pwede ra tingali. Yan. Dito na po tayo sa ano po, no? Mababaw na lugar. Kasi nag-ano po kami, nag-arya ng anchor, mga divers. Para maghintay po kami sa ano po, guest namin mamaya. Mamaya po makaangat po sila. Yan. Ito yung mga anchor namin, oh. Yan pong anchor namin. Yan pong itapon namin doon sa ano, dagat para ano po, makahawak po sila ng matigas na bagay, kaya hindi po kami ano po, malalastra, maanod. Yan.
Yan. Ito po pagkain nila, mga divers. Itlog. Ano pa kaya? Yan po. Kimchi. Mikos-mikos pala tong pagkain nila dito, mga divers. Yan. Nagdala ng shampoo si Euro lagi tiyan. Aw.
Oh, hello. Oh.
Ito po yung mga tangke, oh.
Ito ha. Sige, sige.
Yan. Thank you for watching, mga divers.